Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas, malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga sa inyong lahat. Ang ibabahagi ko po ngayon po sa inyo ay yung orasyong pangselyo sa mga agimat o mutya. Ito po yung pangkalahatan pong pangselyo po sa agimat po ninyo. Ang tinatawag na agimat po yung mga medalyon, mga kuwan po, anting-anting, at sa mga mutya po. Ito po yung napakabisa pong pangselyo po sa mga anting-anting, at pangselyo sa mga mutya para hindi po mahigupan po ng kapangyarihan po. Para matuto po kayo na selyuhan po ang mga gamit nyo po, tangan po na mga anting-anting, medalyon, mga mutya. Pakakaloob ko po sa inyo para malaman po ninyo na hindi po madamot po yung manggagamot ng Pangasinan po. I-share ko po sa inyo. Orasyong pangselyo sa mga agimat po o mutya. Bago po ang lahat po, i-shoutout po sa inyong lahat. Shoutout po kung saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo. Sana ay palagi po kayong malakas sa araw-araw at malayo sa sakit araw-araw. At palagi ko po kayong idadalangin po sa Diyos na makapangyarihan sa lahat na sana ay malakas po ang iyong pangangatawan sa araw-araw. At gagabayan po kayo ng Diyos Ama na sana po ay makamit niyo po yung ninanais niyo sa pang-araw-araw niyong kinabubuhay. Makamtan niyo po ang mga gusto niyo pong pangarap sa buhay. Sana po ay ipagkaloob ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat sa inyo. At bago po ang lahat po ay dapat po ay mag-subscribe kayo, mag-like and share sa Manggagamot ng Pangasinan. At tatanim ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Ang isi-share ko po ngayon po ay orasyong pangselyo sa mga agimat o mutya. Narito po ang orasyon. Ayuwa, Remihis, Iyuwa. Isang beses lamang po, sabay ihip ng puh. Isang beses lamang po sa mga tangan niyo po, mga mutya. Narito po. Maraming salamat po sa inyo lahat.